Okay, uh, good morning. Happy Sunday mga kabukid. Bali, dito tayo ngayon sa bukid. Overtime. Kasi kailangan natin makatransplant by this week. Yan po. So may ano tayo ngayon, eh, isang pumasok kaya laking tulong na rin. So yes, siya yung nag, ano, nagbubutas ng lupa. So yung paraan namin mga kabukid ng pagbubutas ng lupa, bali ano, gumagamit kami ng uh, D I Y na auger. Yan, nagawa lang kami. So para medyo mapabilis yung ano. Din yung ginagamit ko naman sa pagbubutas ng plastic mulch, bali ano na, hindi na yung binaga. Kasi pag maulan, ah, namamatay lang yung apoy. Kaya may alternative kami na gamit para sa pang ano, pangbutas sa plastic mulch. Yan po. So yung problema lang ngayon kasi masapilit yung lupa. Kaya medyo nahihirapan yung ano, si Peter. Yan po yung paraan namin. So bali lahat namin to, ah, kailangan mabutasan. Mas maganda kung matatamnan din. Kasi maganda ngayon yung panahon, ah, di mainit. Yan po yung maganda ngayon. So bali dito, dito ako banda. Dito yung ginagamit ko na pang ano, dito. Yan. So yung distance na ginagamit ko kasi yung ano namin dito, ah, balak itanim ay ano, bell pepper. Ito banda. Yan po. So yung distance niyan, bali sixty centimeter lang. Yan po yung ano namin ginamit. Kasi pag sobrang layo din, um, parang ano, mas mapangit yung performance ng tanim. Kasi sobrang expose yung puno sa araw. Based lang sa observation ko doon sa tanim namin sa kabila. So kaya inano ko, ginawa ko fifty to sixty centimeter na lang para sigurado. Kasi doon sa ano, yung isang area namin, ah, medyo hindi maganda yung performance ng pamumunga ng ano namin, bell pepper. So bali yung proseso ng ito yung ginagamit ko mga kabukid. Yan. So D I Y lang yan. Ito. So ano yan, Pari ginawa namin ng ano, ah, tango para medyo matalas kaya madali mabutas yung plastic mulch. Si Peter naman, siya yung nagsusunod sa akin. Siya yung nag-ano ng lupa. Di ako naman yung nagbubutas ng plastic mulch. After that, uh, ano na, tapos yung proseso na ganyan, uh, susunod na yun dyan yung uh, basal application para tuloy-tuloy yung ano namin. Sana matapos. So ngayon, ito yung proseso ko. Yung proseso ng pagbubutas ko. Simple lang. Yun. So bali ngayon mga kabukid, ah, yung proseso ng ano ko, pagbubutas, ano lang, tansya. Pero ano na yan, fifty to sixty centimeters lang yung ano natin, ah, distance ng butas. Na uh, point to point yan mga kabukid, mula sa gitna, yun, sa gitna rin sa kabila. Napakabilis gamitin yung ganitong uh, uh, pamamaraan ng pagbubutas ng plastic mulch. Kahit maulan, uh, bali dire-diretso yung ano natin, uh, pagbubutas. Kasi pag yung binaga na lata or yung torch, talagang namamatay yung apoy pag ganito, medyo maulan. Pero pag maaraw, yung torch yung ginagamit ko. Pero pag maulan, ito.
Ayun. Okay, yun mga kabukid. Bali, katatapos lang natin, no, magbutas ng mga plastic mulch. Ngayon, yung ano natin, uh, yung lupa naman. Para katapos mag uh, gawa ng uh, butas, uh, basal application na. Yung maglalagay na tayo ng ano, yung pataba. Yung ginagamit namin dito mga kabukid, bali yung chicken manure. Yan po yung common na ginagamit namin dito kasi napakayaman sa nitrogen ang chicken manure. So kung kayo magtatanim, uh, siguraduhin nyo bago kayo magtanim na may uh, baon, kumbaga, yung tanim. Kasi yan po yung ano, magpapatuloy-tuloy ng uh, tubo ng tanim pagdating ng uh, oras. Kasi yung seedling habang lumalaki, yung ugat niya humahaba din. Kaya ganun, ah, nag, kailangan talaga maglagay ng ah, basal. So yung mga ano, synthetic, palos na lang yan, saka na yan. So yan, bali lahat na yan na ano, nabutasan yung mga ano natin, lahat na yan dun. So ba yung ano, butas sa bawat plot, ano to, mabilang natin. So two, four, six, eighteen, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty-two, thirty-four, thirty-six, thirty-seven. So thirty-seven kasi dalawang row yung ano natin, uh, pagbubutas. So thirty-seven plus thirty-seven, so so matotal umabot siya ng uh, seventy-four yung isang plot, yung mahaba. Yan po. So isang plot pa lang seventy-four na na puno yung ano natin, uh, tanim. So kailangan natin ng at least one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight na seedling tree. Kasi yung iba hindi naman ano, hindi naman mahaba. Kasi yung iba maiksi, kaya siguro walo hanggang siyam na seedling tree yung kailangan natin dito na seedling. Yan po. So ngayon, butas na tayo.